Mga tensyon nakakawala.
Yung legacy ko, wala na akong kadugong mapag-iiwanan nito.
And yet, ibinigay mo lahat ng ipinundar mo dun sa taong nagtangka ng buhay.
Oh, I'm sorry.
Papaiwan na ako dito.
Hindi kita mapagbibigyan sa gusto mo.
Pero kuya, kailangan ako ng bayang pag-asa.
Hindi kita pinag-aaral sa mamahaling unibersidad para lang mabulok sa pag-asa!
Paparaanan ang makawala muli sa kamatayan.
Sandali. Bakit? Gusto niyo bang yumaman? Ha? Malaking pabuya na nakapatong sa ulo ko.
Ha? Boss! Totoo nga! Anong gagawin natin?
Sabihin na nga si Boss Markus!
Carlo J. Caparas, lumuhod ka sa lupa.